Hello mga katomo! Galing ako sa labas at nagpunta ako dito. SERIA. Kalaban siya bali ng Daiso. Bumili lang ako ng konting abubot. Silipin natin kung ano mga binili ko. Eto na ang aking mga binili. Ito, yung pag maghihilamos ka ba, para hindi umaagos yung tubig mo dito, lalagay mo dito. Yan. Para pag maghihilamos ka, hindi, di ba dalawang ano ganyan, para hindi umaagos yung tubig dito sa braso mo, sa damit mo. Daw yon. Ito naman, bumili ako nito kasi pag nagpupunta, yung, syempre pag dadalhin mo yung conditioner, yung mga shampoo, ang malalaki, di ba? Kaya nagdala ako ng ganito. Bumili ako ng bottle. Ano to, no? Bottle. Dito ko lalagay yung ano, yung shampoo, meron na akong bale, dinadala. Yung conditioner na lang, rinse. Yun lalagay ko dito. Then, ito. Ito naman, yes. Ito. Ah, yung pang ano sa siko. Pang ano sa siko. Kasi, sa work ko ngayon ay naano ko tong aking siko. Eh, syempre, mangingitim. Maitim na nga, mangingitim pa. Bumili ako ng supporter. Supporter ng siko. Sa siko lang siya. Kasi pag sa trabaho ko, pag nagdidikit kami ng mga seal, kaya siguro sumasakit yung aking likod. Kasi doon yung lakas ba ng aking kanang kamay. Napupunta sa likod, nangangawit. So gusto ko, itukod ko na lang dito sa aking braso. Lalagay ko yan. Kakabit ko siya dito. Yun. Ito naman, tagal kong naghanap ng lagayan ng baby powder. Bumili kasi ako sa Pilipinas ng baby powder. Eh, pag tinataktak mo, naawa sa sahig, nagkakalat siya. So, I bought this. May binili kasi akong pulbo. Oh, baby powder. Diyan sa Pilipinas. Tapos lalagay ko dito para hindi ako yung nagtatak-tak-tak-tak nito. Kasi nagkakalat sa sahig dito sa aking carpet. At bumili na rin ako ng pang ano ng powder. Pop. Pop.
Then, ito yung pang-ahit. Dito pang-ahit. Ano ba tawag dito? Yung mga sobra-sobra sa mga kilay-kilay ba? Kasi hindi ako nagbubunot ng kilay. Inaahit ko lang yung mga sobra-sobra. Yung mga excess na ano. Yon. Kaya bumili ako pang-ahit. Then, itong brush. Brush ng mga, yung mga sa pagitan ng teeth, tooth. Pagitan ng mga tooth, teeth. Yan. Yung iba dental floss ang ginagamit. Ako ay ito ang ginagamit ko. After mag-toothbrush. Di ba mga children? Yun lang yata binili ko. Dito ko na-cute talaga, oh. Lalagyan ng mga vitamin. Ang cute-cute niya. Pero talaga ang ano to, lagay ng mga accessories. Yung mga earrings, et cetera, et cetera. Oh, ang cute to. Oh, ayan si Fluffy. Fluffy. Yuhu, Fluffy. Oh. <laughs> May Fluffy na ako. Yun lang binili ko. Para sa rinse, para hindi malaki yung dinadala kong rinse or conditioner. Lalagay lang ako dito. Tapos yung sa siko. Dito. Sa siko. Charcoal supporter pala siya, oh. Charcoal supporter. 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 Yun. Yan. Ngayon ang mga binili kong mga abubot ngayon kaya ako lumabas. And that's all mga katomo. Salamat sa pag-watch. Bye. Arigato. Bye.